For 3 days, 2 nights. Nag-enjoy nga ba kayo na walang halong kaplastikan?
Apa!
Again, thank you very much. Reg is signing off. No!
Wow!
Bye, baby! Ingat po! Bye-bye po!
We'll see each other again!
Ingat Bye!
Thank you po!
Thank you!
Bye! Another bundok na naman natin.
Ha? Oh, sige, sige.
Nag-face mask na ako.
Hey, Mami! Ah, diba? Sabi ko sa dulo sa akin ka magpapasalamat.
Ayan, thank you.
Oo. Pero nung una, pinipigilan mo ako, no? No. Ang inang tawa yan. Parang nire-rape ako na.
Kanina pa nga nila nire-record yan eh.
And then kung napapansin nyo, bawat nicho may mga uling. November 1st, ako yung ginawa namin, hindi kanila. Dahil yung kanila kasi pag nasira ng hayop, ang tawag namin doon is panag-apoy.
Picture niyo si nanay kasi nakapwesto na doon.
Pumwesto na.
It takes already 1 hour.
Hello. Pagod.
Yeah. It's only a trail. Well, You are still lucky because before it's a half a day walk.
Dito ka.
Jaloy, ako pa ulit.
Going to Batad. Yeah. But the road is a little bit destroyed at the moment.
Geng geng.
Geng geng.
1, 2, 3.
Pag ito nagkatuluyan, <laughs> palilitsyon ako.
1, 2, 3.
Nay, ano ka? Lechon, ako lechon manok, ikaw lechon baboy na, Nay.
1. Hindi, hindi. 1, 2, 3.
It's supposed to be a chair.
Cinematic, cinematic. Isa, isa. Isa lang. Balik, balik.
Ano, Chloe, grabe, kayang-kaya ng mga bata. Nahiya naman kami.
Pag inangguluhan mo yan, parang From here to Baguio, 6 hours pa po. Kung gusto niyo yung sa log cabin, kung gusto niyo mag-explore na malapit.
Ta, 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 ta.
Hindi, okay din ang pagkain doon.
Ta, ta, ta. Ta, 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 ta.
Mahal nga lang.
Ay, ay, ay. Ta, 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 ta.
Malapit lang sa homestay.
Ta, ta.
Malapit lang sa accommodation.
Yeah.
Pero yun yung hindi pa natin
Ta, ta, ta.
Hindi niyo na pa napupuntahan yun.
Yeah. Ay, nakikita yung sarili niya.
Kamukha ko siya nung bata.
Kain na na. Naku, haggard na ako. Kain na na.
Ano gusto mo? Yeah, bye! Thank you, thank you so much. Sagada Pottery naman. Last destination dito sa Sagada. Last destination na sa Sagada to na.
May abandoned bus pa po.
Ah, meron pa?
Abandoned bus.
Ah.
Yung sa kabila.
Na?
Diretso na sa pag may magpapattery po, magpapattery po tayo. Bomba kayo o hindi? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, tama.
Sisend ko sa ano? Sa GC.
9.
Ang galing niya tumingin.
Apat ang di bomba.
Use your hands. Ay, bawal. Oh, let's go. Punta pa tayo doon. Ayan, hindi na ako pupunta guys ah. Pagod na ako. Let's go na. Ayan oh.
Kahit ka na to, bili ka na ng pagkain.
Okay.
Yan, parang minamassage yun.
Parang ano lang pala, tinapay.
Ngayon, i-assist kita para makagawa tayo ng sealing bed. Okay? Now, may I hold your hands? Dito sa loob ang isa, sa labas naman ang isa.
Yeah. Okay, let's go.
Lock the drive quick.
And then straighten.
Okay. Okay. Sa Sagada, laging may yogurt. Grabe.
Separate bags? Separate lang, be.
Oo, para kain na lang. May cheese. Ano pa?
Separate.
May cheese.
May cheese, may cinnamon raisin, may chocolate.
Chocolate. Ako, cheese lang ako.
Ano, ate? Cinnamon. Pag may raisin sa akin.
Dito tayo sa pottery. Langaw ka. Langaw ka lang. Wala akong mahanap na cheese. Lang dito sa Sagada, guys. Dos, dalos, bas? Ay, the abandon. <laughs> Mali ako. The abandoned bus. Sorry naman po. <laughs> Ay, nako. Tara, punta tayo. Kaya abandon? Inabandon na dito. Yeah. Iniwan. Iniwan ng mga bus. <sighs> Ba.
For 3 days, 2 nights. Nag-enjoy nga ba kayo na walang halong kaplastikan?
Apa!
Opo, opo kayo. Pagbaba nyo, tapos pagdating sa...
Hindi.
Ang review sa agency.
Parang hindi
Yung ano po namin, pinabibili kami na kung ano-ano, tsinelas, ganun-ganon, ha?
Pwede naman pala magtapak.
Ano po? Ha? Grabe talaga.
<laughs> Joke lang.
Hindi, ayun. Sana po nag-enjoy po talaga kayo sa stay nyo dito sa Sagada. And then, sa mga gustong bumalik, mag-take pa rin kayo ng Sagada Buscalan para for the future. Pwedeng chill-chill lang po sa Sagada. Tapos yung food tripping na lang kayo or yung mga hindi nyo po napuntahan, especially falls. Marami pang pwede kayo mag-sunrise, Sea of Clouds dito, cave, marami pa po. Okay, one more thing na lang, once na nakauwi na po kayo, please lang, alam kong mga pagod na po kayo, pero gusto ko lang malaman na safe kayo nakauwi. Please let me know I'm home.
Mag-update.
Okay, kasi at the end of the day, ang details ko po nasa inyo po. So, ako pa rin po may sagot whatever happened. Nangyari na sa amin yan, may naghanap sa aking nanay. Okay, kinabukasan, parang late umuwi. Okay, okay po. So, itinerary na lang po, highest point, papunta pong Baguio.
Okay po.
Tapos, strawberry farm, pasalubong.
Strawberry.
Tapos, dinner po along the way. Okay po? Again, thank you very much. Reg is signing off. No!
Wow!
Bye, baby!
Farewell to you.
Ingat po! Bye-bye po!
Bye, baby!
We'll see each other again.
<laughs>
Thank you po!
Ingat guys!
Bye! Thank you!
Bye-bye!
Naman dito sa daan. Hindi mabiyahe. Yan, strawberry farm. Dalawa 150. Ito yun, no?
Opo, ma'am.
Ito?
200 po kalahating kilo, ma'am.
Ba, konti lang to?
Ito kasi, ma'am, natimbang kasi, ma'am, pero mas marami.
Kanang kain, bagnet.
Ang pangarap ko.
Galing kami Pampanga.
Mabait na ate.
Oo, mabalik na ate.
<laughs> Ate, ito, dagdag mo ito, ma'am.
Ano? Dito kami sa strawberry farm. Okay. Ito na lang.
Oh, sige, ma'am.
Dito ko lang. Bagnet. Ika, ayan. Bansa. Isda ka na. Aksidente.
Semento pa. Ah, goodness, nakarating po. Ah, po ko. Ah, po ko, grabe, sakit.